Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, maganda naman ang panahon ngayon, hindi umulan. Makakapag-video si Amiga. Kahapon talaga malakas ang ulan. Naglalakad siya dito, wala man lang ano. <laughs> Mahirap kasi pag video pagka ano, kasi yung cellphone nababasa kahit nakapayong, nababasa siya, kaya wala. Naglakad ako dito kahapon nang wala akong video. Ayan, ngayon lang, ngayong umaga. Ayan, shout out po sa inyong lahat. <laughs> Mamaya makapag-jogging. Pag ako natapos ng ano. Ayan. Magja-jogging ako mamaya. Mga guard. Mga guard nagkukwentuhan. <laughs> Ayan. Tahimik kasi Sabado po, walang gaanong sasakyan. Tsaka walang gaanong nag-ano. Ayan. Oh. Ikot lang. <laughs> Tahimik po siya. Parang maaga pa naman. Pero ano, kahit hindi siya ano, makulimlim pa rin naman. Talagang nag-ano pa rin, nagbabadya pa rin yung uulan. Uulan kasi makulimlim pa ang mga kalangitan. Ayan. Pag Sabado talaga po, Sabado at Linggo, ayan ang ano. Maganda mag-jogging dito mga amiga pagka ano, Sabado at Linggo. Ayan oh, may nagja-jogging. Oh, ayan, may nagja-jogging sa gilid. Ayan, ganyan ang ginagawa ko pagka ano. Ngayon hindi ako makapag-jogging kasi nag-aano ako. Mamaya ako magja-jogging. <laughs> Ayan, naglalakad. Kasi kahapon wala akong ano. Ayan ang aking ikwinento sa inyo tuwing ngayong umaga, mga amiga. Ayan, papasok si amiga. Ayan. Pasok muna po tayo. Pag may break time, tsaka tayo mag-i-engage, no? Pag may pasok nga, pag may trabaho. Ayan. Sabay upload. Ayan, mag-engage, tsaka ano, mag-reply sa mga nag-comment sa in-upload nating video, no. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat pala. Huwag nating kalimutan ang ating mga viewers, followers sa nag-share sa ating video, sa ating mga amiga. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Shinare yung aking ano, in-upload, pinost. Ayan, salamat, salamat po sa inyong lahat. God bless. Maraming salamat po.